Ito, mga lodi, legit kaya yan kasi yung plastic bottle merong level hose, tapos nung nilagyan niya ng tubig, mga lodi, tingnan nyo. Dire-diretso ang tulo at hindi tumitigil, oh. Dire-diretso yung circulate. Ala. <laughs> So, titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Yo, mga lodi, at eto na yung mga kailangan natin. So, meron na tayo nito. Inilagay ko na rin yung kahoy para paglagyan ito dito, no? Tapos, ito na lang ang ilalagay natin dito. Mamaya, yan mga lodi, para diretsuhan dito. At titingnan natin kung legit nga na yung tubig. Dire-diretso. Ano, at hindi tumitigil. <laughs> So, okay, simulan na natin to. Mga lodi, ito muna ang ating gagawin. So, atin munang ilalagay itong level hose dito. So, ilagay na natin. <laughs> Yung mga lodi, at eto nga, naikabit ko na yung hose dito sa takip. So, ilalagay na lang natin dito, yung mga lodi. Tapos mga lodi, ito, naputol ko na siya kanina na para hindi tayo matagal. Yan, tapos na, ito naman ilalagay natin dito. <laughs> Yan. Ano? Okay, ilagay na natin. Yan mga lodi, at nailagay na nga natin. So, cable strap ba yun o cable tie ang inilagay ko dito para madali yan. Hindi naman siya siguro malalaglag. <laughs> Yung mga lodi, at nilagyan ko ng suportang pako para hindi siya umus-os. So, ito naman ang ilalagay natin ngayon. Papag ganito. Okay. <laughs> Isang mabilisang shoutout kina Ala Etsy, Minwa Kusipa at kay Byron Chavez. Yung mga lodi, so ito na ang ating susunod na gagawin. So, ito ang gagawin kong guide nitong ating hose. Ano? So, ito, lalagyan ko pa ito ng stick glue dito para hindi siya gumagalaw. At ito, ilalagay natin dito nito. <laughs> Eh, lalagay natin dito nito. <laughs> Lalagyan natin ng cable tie, mga lodi. Cable tie nga baga o cable strap. Bahala na, basta meron tayo nito. So, okay. Simulan natin. Ilagay na natin. Yo, mga lodi, at eto na nga, natapos na natin. Naikabit ko na siya, oh. Ano, mga lodi, yan. So, para kita nyo yan, oh. <laughs> Mga lodi. At eto nga, mga lodi, gagamitin natin tubig. Nilagyan ko siya ng tina para kitang-kita dito. Ano? Okay. So, eto na, the moment of truth. Ano, mga lodi? So, eto na. <laughs> Okay. Sana gumana siya at magtuloy-tuloy ang tulo niya. Ano? Eto na, the moment of truth in 3, 2, 1. Eto na siya. Uy. Oh. <laughs> Alam, mga lodi, hanggang dito lang. Ala. Bakit? <laughs> Ala, mga lodi, kung anong level nito, hanggang ganun din lang ang level nito. <laughs> Ala, wait kayo. Yung nakita natin tuloy-tuloy, oh. Okay naman siya, oh. Pero hindi man lang pumunta dun sa dulo. Ala, hindi gaya nung napanood natin. So, itry pa natin ang isa. So, isalin ko muna ulit ito, okay? Mga lodi, ulitin natin. At eto na, ha, yan, isalin ko na ulit siya. At oh, okay naman ito, nakatapat na rin dito. <laughs> So, pag tinaasan natin ito, baka lalong <laughs> hindi umakyat ang tubig. So, eto na, last na to. Ano, so malalaman natin talaga kung legit yun o hindi. O kayo na ang bahalang humusga kung may kulang akong ginawa. Ano, mga lodi? So, eto na, the moment of truth. In 3, 2, 1. So, bibiglain natin, mga lodi. Oh, wala talaga, mga lodi. <laughs> Ayaw nang tumuloy. Allah, binigla ko na nga isa. Yan, mga lodi, so ang ginawa ko, yan, binabaan ko na ito. Yan, so bumaba siya. Tapos ito, syempre, bumaba siya. Pero, yan, tapat na tapat pa rin dito. So, ito na. Pag ito hindi pa gumana, eh, ala, talagang budol. <laughs> So, ito na the moment of truth. In 3, 2, 1. Sana gumana ka. <laughs> Mga lodi. Eh, wala, mga lodi, hanggang doon din lang talaga, oh. Kung anong level nito. Hanggang doon din lang siya. So, kayo na ang bahalang humusga. Ginawa ko ng lahat ng makakaya ko, eh, wala pa rin. <laughs> So, pwede nyong sabihin kung ano mang kulang ko o kung ano mang dapat natin gawin. Okay?